Sa ating wika tinatawag natin itong diamante o brilyante. Isa itong kristal mula sa carbon. Pinakamatigas na mineral na mimina sa Brazil, South Africa, Ural Mountains at sa ilang bahagi ng US, malinaw ang bato at iba't iba ang kulay. Ginawa itong simbolo ng malabathalang kapangyarihan, kalinisan, katalinuhan at pananakop ng masimbuyong damdamin ng mga sinaunang tao. Na kung saan ang lugar ng Himalaya, Tibet ang kanilang isinasagisag para sa nasabing hiyas. Sapagkat ang malaganap na kabantugan ni Shiva ay nananatili sa kanilang alaala na sa bundok na ito nanirahan at nagmeditate. Ang mga sinaunang paniniwala, ang diamond ay sinasabing may kakayahang magpaalis ng multo at binabantayan ang may suot mula sa pagkalason. Kapag suot ang bato sa kanang bahagi ng katawan, pinaniniwalaang ito ay nakapagpapagaling ng lagnat at karamdaman sa kanang mata. Kapag sa kaliwang bahagi naman ng katawan inilagay, tinatanuran nito ang may suot laban sa mga balakyot at masasamang espiritu, kaya ang mga opisyales sa Roma ay laging may suot na anting-anting na gawa sa diamante bago sumuong sa digmaan.